Yan, <laughs> nagagawa po ng bahay yung utol ko, may dalang itak. <laughs> May dalang dalang itak to. <laughs> Sa sawa namin sa sa YouTube. Yan guys. <laughs> Mananaga. Mananaga. <laughs> Yan si Balwig. Yan guys, dito na kami sa taas. Yung mga buko dito. Mura lang. Oh. Yan buko. Guys. Wag. Oh. Yun guys, magandang uh, araw sa inyo lahat. O, magandang gabi na. So pakita ko lang sa inyo kung saan kami dati lumaki na lugar. Ito yung uh, bundok na sinasabi ko na pitong ilog yung aming uh, tinatawid para lang makapag-aral. Ito pong lugar na to ay lupa naming magkakapatid, no? Pantay-pantay po kami dito, walang walang lamangan, walang uh, gulangan. Uh, kami po ay uh, iisa. Yung aming hangarin, ito po ay para sa amin lahat. So ako, hindi naman ako mahilig sa lupa, kaya kung sino lang yung nandito, so sa kanya na lang. Walang, walang inggitan kami dito. Kahit sino yung kumuha ng mga pananim, walang inggitan. Hindi kami katulad ng ibang magkakapatid na sumbatan sa mga nangyayari o sa mga inaani dito. Kami po, ito ay tanim naming lahat. No, maliliit pa kami, yung iba tanim na ng aming mga bayaw, no, na nandito. Yan. Dito kami ah, ano, ah, nagbahay dito sa lugar na to guys. Dito may papakita ko sa inyo yung ah, yung muhon na pinagtaniman namin ng bahay. Itong ito tong itong patag na to, itong tinutungtungan ko ngayon guys, ito yung aming bahay dati. May bato ditong malaki. Mapansin nyo dito merong mga muhon. Ito guys, oh. Ito yung ito yung mga muhon na aming uh, pinagtayuan ng bahay namin nung kami ay maliliit pa. Yan, may mga bakal pa nga, ayan, oh. Yan, diyan kami, dito kami nagsilaki sa mga pundasyon na yan. Ito pa yung isa guys. Pakita ko sa inyo. Ito oh, yan. Ito yung mga pundasyon kung saan kami naging tao dito sa lugar na to. Yan. Mga ano eh, anim na piraso to guys eh. Dito meron pa rito.
Yung iba nawala na, no, yung uh, ibang pundasyon, no. Nawala na yung ibang pundasyon. Pakita ko sa inyo guys. Ito. Ito guys, oh, ito pa. Ito, ayan oh, mapansin nyo, ayan. Yan yung aming muhon kung saan kami nagsilaki. Itong anim na sulok ng uh, pundasyon ng bahay na to. Ito pa pala guys, hindi ko nakita ito. Pakita ko lang sa inyo. Ayan oh. Ayan, ito. Ayan oh. Ito, yan yung mga pundasyon kung saan kami nagsilaki. Ayan oh guys, mapansin nyo, ayan. Tapos ayun yung kasunod. Ayun, ayun. Ayun yung kasunod, ayan. Yan, nawala na yung isa banda dyan sa banda na yan. Anim yan na pundasyon guys. Dito kami araw-araw. Dito kami araw-araw na umuwi galing sa eskwelahan. Ito pa yung isang pundasyon ng bahay namin kung saan kami nagsilaki guys. Ayan. Bakal na lang po yung natira. Ayan oh, ito oh. May mga bakal pa. Yung iba nga niyan, may mga coins pa eh na nakabaon <laughs> dito. Hindi namin ginagalaw yung iba. May coins pa to dito nakabaon. Anim na yan pundasyon ito. Ayan oh guys, sunod-sunod yan. Ayan oh. Ito yung ito pa yung isa. Ayan, ito. Ayan guys. Oh, di ba? Tapos ito. Tapos dito nawala na yung iba. Dito meron pa yung karugtong dito guys eh. Pansin nyo dito. Nawala na yung muhon dito. Na tabunan na siguro ng lupa. Dito kami nagsilaki. Dito kami namulat. Ito liblib pa to guys. Liblib na liblib itong lugar na to. No, wala kaming kapitbahay dito. Ang kapitbahay namin pag hindi baboy ramo, usa. Yan, mga ligaw na manok, ligaw na hayop yun. Napaka ano pa nito. Talagang virgin forest pa to guys. Inunti-unti lang ng stepfather ko na yung ibang kahoy putol na. Yung iba namang kahoy eh, nagkamatay na sa katandaan. So hanggang doon to, mahigit tong sixteen hectare o sixteen hectare itong lugar na to guys. Itong aming uh, lupa na magkakapatid. So hindi namin to, walang may-ari. O, kami, basta kami lahat dito kung sino yung gustong yan mag-ani. Yan yung mga buko, <clears throat> saging, kung ano-anong mga mihura na nakatanim dito. Sa kanila wala kaming uh, sumata. Oy, si ganun ganito, siya, siya lang yung umaani ng uh, <clears throat> saging. Siya lang yung umaani ng buko. Wala. Wala kaming uh, ganon. Iisa yung aming uh,
Fresh? Not fresh?
ano para sa amin. Wala kaming samaan na loob. Eh, mga ano naming sayote guys. Oh, ang lalaki. Mura lang ang sayote rito.
Sarap po. Sarap po, buko.
Hmm.
Buko tayo dyan.
Oh, ayan oh, yung mga ayan, kalahating sakong sayote.
Fresh. Fresh na? Pwede.
Tapos saging. So dito lang namin kinukuha yan. Ayan oh. May mga tinanim-tanim lang dito na tumubo.
Fresh na.
No, tuwan-tuwa kami dito pag tag-ulan kasi marami kaming nakukuhang pang-ulam tulad ng mga kabote. <clears throat> Ayan oh guys, yung sayote. Ang dami pang uh, bunga, hindi pa na ayun oh, hindi pa nakuha yung mga sayote. Yung mga saging din dito na tanim namin. Ayan oh. May mga bagong tanim na naman. Ito may mga may mga ubi. Ayan, may mga ubi. Tapos may ito, may mga ano, ayan oh. Sayote, guys, ayan, tubo na naman. So ididikit mo lang yan diyan. Susubsob mo lang. Subsob mo lang yan diyan. Tutubo at tutubo yan basta nakalapat sa lupa. Ayan dito. Ito yung aming ano rito. Ah, lupa. Marami kang makukuhang ano rito eh. Pagkain. Ayan, yung mga saging ng Siamese. Mga tanim dito sa amin guys. Mga buko. Ayan oh. Mga buko nagiging nyug na lang sa dami. Magkano lang po yung buko dito sa amin? five pesos yung uh, buko. Ang gano'n na lang kung sino yung gustong manguha, mga kyat, o binibenta. Minsan, ang tawag doon yung pinapa-ariendo. O, pinapa, parang pinapapakyaw, ganun. Hmm. Ano, lulusog po ng saging medyo. Kaya lang medyo masukal talaga kasi hindi masyadong napupuntahan ng mga ng kapatid ko kasi nga busy sa trabaho. Katulad nito guys, oh. Mga <clears throat> oh, ampalayang ligaw. Dito lang, pinipitas lang, pero pagdating sa palengke napakamahal na nito guys. Ampalayang ligaw.
Hmm, ayan yung buhay namin dito sa probinsya. Kaya mas, kung ako tatanungin, mas gusto ko dito sa probinsya. Kasi, bakit? Andito na lahat. May pera ka lang, no? Magdala ka lang ng uh, bagoong dito. Kumuha ka lang ng mga gulay-gulay. Marami ka nang makakain ka na. No, may mga wild animal o wild uh, chicken dito sa amin. Napakarami. Mag-umang ka lang ng bitag dito, makakahuli ka ng wild chicken, pang ulam. Marami rito guys, marami. Diskarte lang. So, ayan, nalalaki na ng ay, mga nyug. Mga tanim namin pang mga nyug yung iba. Iba naman mga sabayo ko. Dati ito pinyahan namin to guys. Eh. Puro pinya. Dito sa lugar na to, ayan, may mga may mga bunga na naman yung saging. Oh, ayan oh. Nahihinog lang yan dito guys. Nahihinog lang ng sa puno. Hindi na napapansin minsan. Kasi nga busy, busy yung mga tao dito sa amin. Tapos yung mga kape, ito yung guys, oh, yung dati naming uh, pinagkukunan din ng pera. Mura lang kasi dati dito yan, yan yung mga robusta na kape. Ito yung aming hanap buhay dito. Nung kami maliit pa, mga edad ko siguro mga kinse anyos. Napunta lang ako ng Maynila siguro eighteen. So nakabalik ako after ten years bago ako nakabalik dito sa amin. Ganun ka-busy. So masarap, masarap ang pakiramdam pagka nakabalik ka kung saan ka lumaki. Maalala mo yung mga sitwasyon nyo nung araw, nung kayo maliliit pa. Dito, ayan. Ito yung kubo-kubo namin. Kubo-kubo namin dito, ayan. Dito, basta may kubo-kubo ka, ibig sabihin, merong tao rito na merong may-ari yung uh, lupa to. Hindi ka best basta-basta magtayo-tayo ng mga kubo-kubo dito sa lugar kung hindi talaga sa iyo lupa, no? Sisitahin ka. Pangalawa, kilala namin yung mga tao rito mula matanda hanggang bata. Yo. Ngayon, nagsidami na rin yung mga tao. Yung iba hindi ko na kilala. Kaya nagpapasalamat ako, no, sa aking uh, tatay-tatayan na nagpundar nito. So, para sa amin, ito na yung pinaka mahalaga sa amin bilang kayamanan na pinamana niya sa amin, na iniwan niya. So, patay na rin kasi yung aking stepfather, kaya Ayaw namin mawala yung lupa na to. Mahalaga to para sa amin. <clears throat> Yan, sila yan. Parang ganyan kami nung maliit. Yan, wala kaming ginawa kundi magkwentuhan, magtawanan. Wala kaming problema. So nagkaroon lang kami ng naging problema. Nung nagkaroon na kami ng mga asa-asawa, siyempre may mga pamilya, pamilya na rin. So patanda na tayo. Gusto ko uh, maging sariwa sa akin, tumawala man ako sa mundo. Meron akong iniwan, no? Kahit man lang sa video, hindi ito mabubura kasi sa YouTube. Hindi ito mabubura. Para sa akin, yun yung pinakamasaya para sa akin. Itong uh, lugar na to. Pinaka-memorable sa akin itong lugar na to. Yan guys. So yun, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po patuloy niyo suportahan yung aking uh, YouTube channel. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo. Bye-bye.